Bagi na Game na? Game na, pala eh. Game na. Oh, ayan. May Wala pa ni na mo Wala pa lang yan Yuri. May Hahaha. kayo may eling aja, ada bapar elin. Hahaha. Hahaha. Não é um barulhinho, Não é <laughs> <laughs> Hindi yan iiyak si Yuric? Hindi yuri. okay, yan. Huwag mo tanggalin. Huwag mo tanggalin. Okay lang yan. Okay lang yan. Titignan mo lang. <laughs> Natawa na ka ni kuya oh. Natawa na ka ni Natawa kuya. Lang lang. Dali. Saotin mo. Sayang yung oras. Wala naman talaga yan. Dyan. Naano mo lang yan. Mo Kunyari lang yan. Dali. Ay, din mo si kuya oh. oras. mo? Oh, <laughs> hindi. Hindi naman yan tunay. Diyan yan tunay. Hindi yan tunay. tunay. Yan. <laughs> hindi yan totoo. Ayaw, yan. Wala na, sayang lang yung binayad. Si kuya mo nga, hindi natakot oh tanggalin? <tong> ano <tiyan> si Kuya o? Oh. si Kuya? <tong tiyan> Wala ko matapang ka? Sayang lang yung bayad. Ngayon matatapos na si Kuya na. Baril, o. Tingnan mo. Ano e, yung si Kuya na? Tawang nga lang si Kuya, o. Oh. Kaya mo na. Ilagay mo na. Sayang yung ano, o. Hindi pwede. Matapos na, e. Eh. Oh, ayan. Saot mo! Sa matatapos na yan oh! yan <laughs> <laughs> ba yun Huwag bababa Yuri! Huwag ka bababa! Oh, may isa pa daw, may isa pa. Spaceship naman. Dali shot mo, spaceship naman 'yan. Hindi, nalipad kayo, nalipad. Dali shot mo. Sayang yung Shot mo, hindi mo si kuya mo, hindi nga natatakot eh. Ay, nadali. Dali. Chukoy, nasa ka Nasaan? Nasa tren? Di ba gusto mo sumakay sa tren? Oh, nasa tren kayo? Nasa <laughs> tren? Kala matapang ka. Hindi ka pala matapang. di huwag ka pala eh. Baligtad yung mundo? <laughs> asa spaceship kayo? Si kuya mo nga, hindi natatakot. Tingnan mo, tawa lang ang tawa oh.

Magsasagal din mo yung 10 mo yung record ko. Hindi <laughs> <laughs> yan totoo? Hindi <laughs> <laughs> ko yung... <yan. laughs> <laughs> Mamaya matatapos na yan. Ya. Macam go yamo ya tau. Eh, oi malaki tau. <laughs> Tawa na ni kuya mo. Ay, may barel, may barel. Barel mo, dali. Barel mo. Sa kabila, sa kabila. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, yeah, isa. Hindi yan. Ayun. Bilis. Eight minutes lang eh.